Dr. Vitto, kadalasan kasi may mga pasyente o kamag-anak na pumupunta na lasing pagdating sa emergency room. Ano ba yung mga kadalasang ginagawa namin at ano yung mga personal experience? So kadalasan, pag lasing ang isang pasyente o yung kamag-anak po nila, may iilan naman po na maayos kausap, pero kadalasan po talaga ay hindi maayos kausap because of alcohol effect po sa kanila. So number one, ang ginagawa natin dyan, mabilis po silang ma-notify ng ating mga gwardiya, ng ating mga guards sa ating mga hospitals or emergency room. So naka-note yan po sa amin. Kasi kadalasan kasi maaaring may mangyari po na hindi inaasahan or konting kaguluhan na kaya naman nating i-manage. Second, amin pong tinitignan po at ine-examine ng mabuti from sa ating mga nursing service at triage kung meron bang alcohol intake, naaamoy naman po kasi yan, or kung meron po tinatawag na alcohol breath test kung talaga meron po tayong budget. And third, ina-assess ng ating mga butihing doktor kung talagang na-verify na talagang may alcohol intake po talaga. So, ang ginagawa po natin, aming ina-address po muna ano ba yung concern ng pasyente. Kadalasan kasi yung iba nagwawala, so nakakaramdam ng kirot. Kadalasan kasi kapag naka-alcohol yan or nakainom, aksidente ang nagiging case po ng pasyente natin. Kadalasan, vehicular accident, nabangga yung motor, nabangga ng sasakyan. So, ina-address natin yon, atin tinetend yung kanilang mga sugat, yung kanilang pag sosobra sa alcohol, hinahydrate natin sila. Then, after po nun, kinakausap ulit sila ng mabuti. Kung ito ba ay kailangan i-admit, kailangan ba silang pauwiin. So, as experience bilang doktor, talaga napaka-problematic po nito. So, ang ginagawa po namin, binibigyan natin ng pagkakataon ng ating mga pasyente na i-address yung kanilang concern. Kaya ang payo namin sa mga pasyente, partikular sa gabi, lalo-lalo ang mga kabataan, wag na wag kayo magmamaneho po na wala kayong lisensya. Pangalawa po kapatid, wag na wag kayo magmamaneho na kayo po ay nakainom or under the influence of alcohol. Kasi ang nangyayari po dyan, yung ating mga case, yung mga kaso na yan, ay mahihirapan tayong makapagbigay ng tamang history sa doktor, sa mga nurse natin. Ano ba ang nangyari sa inyo? Ano po ba dapat yung ating bigyan ng pertinent na examination? Kaya ang ina-advise po namin, kapag po kayo ay umiinom ng alcohol, make sure may kasama kayo at may mga nag-guide sa inyo pauwi nang sa ganon maiwasan na aksidente. At ang pinaka ano ko po dyan, kung kayo ay may mga magulang kayo, at yung mga magulang, iwasan po natin na ipalabas ang ating mga anak, ang inyong mga asawa, pamilya, na sila iinom ng walang kasama. Kadalasan kasi pagpunta sa emergency room, wala silang kasama, kaya kadalasan hindi natin makita kung sino ba talaga ang bantay. Kaya ito po si Dr. Vitto, nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.